Hello, hello, it's me, Mama Roxx. Maglilinis nga pala ulit kami sa bahay at lote na nabili ng kapatid kong panganay. So bali pagkadating na pagkadating nga doon ay sakto naman na may dumaan na ice cream. Kaya naman binilhan ko na nga muna si Yume. At pinaupo ko na nga lang muna dito sa isang tabi. Dahil nga may pinapagawa si Father dito sa bahay. So bali itong bahay na ito hindi naman titirahan. Ang gagawin lamang dito ni Father ay pagpaparadahan ng kanyang mga motor. Dahil nga yung mga motor niya ay hindi nga kayang ipasok sa bahay. Dahil nga ang bahay namin ay hindi tabing kalsada. Kaya naman syempre kapag umuulan ay maputik. So bali nga itong kama na anayin kanina ay nirepair pa nga niya. Para at least daw ay meron kaming pahingahan. Tapos ito namang nilalagari dito ay ito naman ang gagawing pintuan. At dahil nga umuwi nga muna ako ng bahay, kaya naman pagbalik ko ulit ay tapos na nga ang kanilang mga ginagawa. At ito na nga siya ngayon. So bali nga ang ginawa nila ay pinagpapalitan nga nila ng mga bagong haligi. Dahil sa katagalan nga na walang nakatira, kaya naman inanay na nga yung mga dating haligi. At kung hindi mo nga papalitan ay baka nga ito ay matumba na kapag lumakas ang hangin. O di kaya naman ay kapag nagkabagyo. Subali nga ay eto na siya ngayon, kahit papano ay ma-improvise ng lababo. At syempre meron na ding kama na pwedeng pwede mo nga tambayan. Lalo na nga at tabing kalsada ito. Tapos dahil malayo nga kami sa piso wifi ay dito nga ako tumatambay habang nag-i-internet. Dahil nga malapit dito yung may-ari ng piso wifi. So bali nga hapon na din at hindi nga nawiwili dito si Yumishi. Dahil mayat maya na nga akong inayang umuwi. Kaya naman ayan, pagdating nga ng bahay ay siya na nga nagpatuka ng mga manok. Dahil nga tuwing hapon ay siya nga nakatuka magpapatuka ng mga manok. Dahil tuwing umaga nga ay hindi nga siya makapagpatuka dahil nga tanghaliin siya ng gising. Kaya ayun, every time nagigising siya ng umaga ay nakalayas na nga ang mga manok. So kinabukasan nga pagkakain ng almusal ay pupunta na naman nga kami doon dahil nga doon kami nagpipiso wifi. Kaya naman talagang masasabi ko na napakalaking advantage na nabili iyon ng kuya ko. Dahil syempre ngayon nga ay meron na kaming matatambayan. Tapos naiisip ko lang din na talaga napakasarap ditong manirahan. Dahil nga ito'y tabing kalsada. Tapos bukod pa doon ay talaga napagkaraming naninirahan dito. Dahil yung may-ari ng lupa ay nagbebenta ng mga lote. Kaya naman masasabi mo na para na din itong isang barangay o isang subdivision kumbaga. So by the way, binisita ko na naman nga yung mulberry at ayun nga napagkarami na namang hinog. Kaya naman yung isang bata dito ay nakaabang na naman nga. At ayun nga nakasahod na nga agad ang kamay. At lumilinaw pa nga ang mata dahil nga meron pa nga daw natira. Kaya ayan paturo-turo siya dyan. At ayun na nga talagang tuwang-tuwa siya. Dahil nung time na nga yan ay meron siyang lollipop. Pero sabi nga niya ay akin na lang daw yung lollipop dahil kakainin na nga daw niya yung kanyang mulberry. O diba? Talagang paborito niya ang mulberry. At talagang sinusundan pa niya ako doon sa may puno ng mulberry kaya bahala ka dyang umahon. Kaya gustong gusto ko rin ang inuuwi si Yumishi dito sa Quezon ay para naman tumibay-tibay ang tuhod dahil nga itong si Yumishi ay napagkalampa. At ito na naman nga po si Mother, busy-busy na naman sa kakatabas. Dahil medyo marami-rami pa rin talaga ang tatabasin dito. Pero dahil mainit na nga ay hindi ko na nga muna siya tinulungan. Ay aba, sayang naman ang pagkukutsik ko. Kaya naman habang nagtatabas nga si Mother sa labas ay pumasok na nga muna kami dito sa loob. At dito na nga muna kami tumambay ni Yume. Pero dahil nga wala ditong kuryente, kaya naman medyo may kainitan nga din. Kaya umuwi na nga lang muna ulit kami. At nung hapon naman ay bumalik nga ulit kami dahil aayusin nga ni Father itong pintuan. Kaya naman Patulong nga siya kay mother na ayusin itong pintuan. Habang kami ni Yume ay nakaupo-upo nga lang dito sa isang tabi. O diba, sarap buhay, sabi lang ni Yume. At pagkatapos nga nilang ayusin yung pintuan, ay ito na naman nga si mother dahil inumpisahan na naman niyang maggamas. Ay kilala niyo naman itong mother ko dahil ito ay talaga'y napagkasipag na tao. At dahil nga hapon na at wala na ring init, syempre hindi na ito makakaapekto sa aking pagkukujik. Kaya naman syempre tinulungan ko na nga itong si mother. Dahil syempre hindi rin naman ako nakakatiis na siya ay gawang-gawa habang ako ay nakaupo lamang. At ayun na nga, pinagtulungan na talaga namin gamutin itong mga baging na ito. Niloloko ko pa nga si Father diyan dahil tinatanong ko nga siya kung magkano ang araw namin dito. So sabi nga ni Mother ay pagod na pagod na nga daw siya. Ay ang sabi ko naman sa kanya, paano ang galaw mo pang 1,000? Hindi ka gumaya sa akin pang 350 lang. Ay paano ba naman itong si Mother na pagkabilis kumilos talaga? So by the way, ito na nga pala yung mga ginamasa namin. Kahit papano may pinagbago naman. Dahil nga talagang mahirap siyang gamasan dahil siya ay puro makahiya. Kaya naman nagkanda sugat-sugat talaga ang mga kamay namin ni Mother. Hapon na rin kaya uuwi na rin muna kami. Dahil syempre magluluto pa kami ng hapunan. At dahil nga hapon na rin ay nagpatuka na nga muna si Yumi ng mga manok. O paano kung nakarating ka nga po hanggang dito ay marami pong salamat. Hanggang dito na lang po muna. Bye!